Hello mga kaabay, good morning. Welcome to my YouTube channel. Bali mga kaabay, nandito po kami sa niyugan kasi sinamahan ko po yung kapatid ko at saka yung pamangkin ko. Ito po ay trabaho po ng probinsya dahil sa kahirapan po, ito yung hanap buhay nila. Nandito po ako kasi wala kaming duty ngayon sa police station. Nandito po ako, sinamahan ko po sila at tinulungan ko po sila. Ito ako magbibiak ng niyog. Tulungan ko sila kasi naawa rin ako. Kaya nga ako, ang aking kapatid may sakit, may sisya nga dapat operahan sana, pero hindi nakapag-opera. Yan ang aking kapatid. Tapos yung aking pamangkin ay may bagong opera po ito. Eh, dapat hindi ito dapat siya magtatrabaho ng ganito. So lang po, dahil sa kahirapan, napilitan sila na magtrabaho para makabili man lang ng bigas. Ito yung kuya ko. Ayan o. Tumulong lang po ako sa kanila kasi naawa po ako. Ayun. Ito lang po ang hanap buhay nila dito. Shout out po pala sa mga OFW. Eh, itong aking kapatid, dapat po ito hindi talaga to magtrabaho sa ganito kasi masakit ang ano niya, ng tawag nito, yung tuhod niya dahil gawa ng operahanan sana. Kaso lang sa gawa po ng kinapos, hindi siya nakapag-opera. Kaya ito po, napilitan po siya magtrabaho ng ganito. At ako po ay humihiling po sa mga gininto ang puso na kung sino pwede mag-ano sa mag-support sa aking kapatid at saka aking pamangkin, kasi ang aking pamangkin bago po itong opera. Hindi pa dapat ito magtatrabaho, pero talagang kumilos na nila kasi wala naman silang kakainin, mga kaabay. At ako'y naawa naman din sa kanila. O, shout out po kung sinong pwede pong may ginintuan puso po. At itong kapatid ko ay ang trabaho niya to, fishing man po ito siya, mananagat po siya. Ang problema, wala siyang bangka na di motor. Kaya hindi, ito nandito siya nagkukupra.
Pero kung sana po kung sinong mga OFW dyan na may gininto ang puso, sana matulungan po ang aking kapatid at ang aking pamangkin. Naawa rin ako sa kanila eh. Okay, shout out po sa ating mga kaibigan dyan sa OFW. Shout out po kay Ma'am Aurora Cooking. Shout out po kay Ma'am Josie. Shout out kay Ma'am Kulats. Shout out po kay Ma'am Maria. At lalo na sa aking kaibigan na promoter na si Host Juban Music Pugi. Ayan. Maraming salamat po at hanggang dito na lang at ako ay tutulong pa ako sa kanila. Okay, bye-bye.